Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na wakasan na ang kasakiman at abuso sa kapangyarihan at harapin ang galit ng taong bayan sa pamamagitan ng reporma at konkretong aksyon. Ipinahayag ito ng Pangulo kasabay ng panunumpa ng mga bagong opisyal ng League of Vice Governors of the Philippines sa Malacañang. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga bise-gobernador ng bansa na palakasin ang integridad at kredibilidad sa paglilingkod bayan, kasabay ng pagtutok sa pangangailangang tugunan ang hinaing ng kanilang mga nasasakupan. Pahayag ito ng Pangulo matapos niyang pangasiwaan ang panunumpa ng mga bagong halal at naitalagang opisyal ng League of Vice Governors of the Philippines sa isang seremonya sa Palasyo ng Malacañang nitong Martes. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Marcos ang malalim na pagkadismaya ng maraming Pilipino sa harap ng mga patong-patong na problemang hinaharap ng bansa araw-araw. Dahil dito, ipinanawagan niya sa mga opisyal ng pamahalaan na huwag baliwalain ang galit ng taong bayan, kundi harapin ito ng may kababaang loob at konkretong aksyon. Kasabay nito, nagbigay babala rin si Marcos laban sa mga umaabuso sa kapangyarihan at ginagamit ang posisyon para sa pansariling interes.
The unscrupulous abuse of power and greed must come to an end. Dismayado ang maraming Pilipino dahil sa mga patong-patong na isyong lumulunod sa kanilang araw-araw, sa kanila araw-araw. Our people are exhausted. They are disappointed. They are angry. And as I have said before, their rage is valid.
Sinabi pa ni Marcos na kailangang manatiling matatag, hindi natitinag at nagkakaisa sa laban kontra korupsyon. Binigyang diin ng Pangulo na tungkulin ng bawat lider sa gobyerno na makinig, umaksyon at itama ang mga pagkukulang, lalo na sa mga serbisyong direktang nakakaapekto sa buhay ng ordinaryong Pilipino. Ayon pa sa Pangulo, bagamat magkakaiba ang partidong kinabibilangan at lugar na pinanggagalingan ng mga opisyal, hindi ito hadlang upang magkaisa sa iisang layunin, ang maglingkod ng tapat at buong puso para sa bayan.
Patunayan natin na wala sa kulay ng politika ang tunay na paglilingkod. Ito ay nasa puso, nasa konsyensya, at higit sa lahat ay nasa gawa. I know we have it in us to deliver the service to our people, right that which they rightfully deserve. Ibigay natin yon sa kanila. Ibigay natin sa mga anak at apo natin ang isang pamahalaang marangal at maipagmamalaki nila.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.